Isang magandang araw ng linggo, mga kalabyo. At uh, ngayon po ay uh, araw ng mga ama. Ika nga ay haligi ng tahanan, kaya <clears throat> bago po ako pumunta sa trabaho, ay gusto ko munang batiin ang lahat ng ama sa buong mundo. Binabati ko po kayo. At sana po ay lagi nating uh, ingatan ang ating sarili at siyempre magampanan natin ang ating uh, responsibilidad sa ating uh, pamilya. At uh, binabati ko na rin po yung mga inay na sila rin pong tumatayong ama ng kanyang tahanan dahil depende po sa sitwasyon. Kaya mula po kay Kalabyo, sa lahat ng ama sa buong mundo, binabati ko po kayo. Happy, happy Father's Day. At ako po ay uh, <laughs> sa trabaho muna at nang uh, para po mamaya naman na yon, pwede nang uh, mag uh, day off. Yun lamang po, mga kalabyo. Shout out!